Doh.
Okay.
Ito barugan.
Gigi na.
Hmm, ano?
Ah. Lo, uy.
Dami na ni bay, tunga ta bay.
<laughs> Tuwa na, tuwa na. Ito na akin ito. Wala.
Lah. Sus. Yan. Cheers tayo bay.
Oh, cheers, cheers. Kay naglalaway na ako. <laughs>
Ngaon ta.
Lami. Mm. Sobrang lutong ng balat ba?
Crispy tsaka Cebu talaga siya, medyo may pagkaalat siya pero sakto na no.
Sakto lang.
Malasang malasa.
Kaya ito lang sauce.
Mm.
Daog.
Lami bay.
Mm. Magkanin ako. Mm. Parang sa sausawan.
Nakurat.
Mm, sa kulat ba? Sangyupsal. <laughs> Mm.
Lada bay.
Umuusok pa ba?
Init pa po, bagong dating po dito sa bahay ba.
Mm.
Buti na nakapasyal ka dito sa bahay bay.
Tama. Sa totoo lang, tagal ko nang gusto makig, makig-collab dito sa. Isa ito sa top food vlogger dito sa Cebu.
Suka.
Yeah. Mm.
Aslong kayo. <laughs> Kuha na ning raise bay.
Yeah. Ah, mainit.
Yan o.
<laughs> Ulo.
Lah, sus.
Yung, yung, yung laman ba? Oh?
Uh. Ganag lamas sa sudi bay.
Lagi mo na yung nakakuha nila. Gabi, three D bus, lami jud.
Sobrang init pa oh.
Okay. Ayan.
Okay, ano?
Oh.
Paksit bay.
Oh.
Bati bay. Sus. <laughs> Sobrang init pa po, musok pa ba? Una, lami. Ngaon ta.
Sa lechon, ito talaga yung gusto ko, yung sa rib part ba?
Mm. Masarap yung litson nila.
three D bus lechon from Lapu-Lapu City, Cebu.
Mm.
Ah. Aso-aso eh.
Yan na kay murag init ta oy.
Okay. Uy, God.
Okay. Gada da bay.
Dami yung lechon. Mm.
Mm.
Lami ka ba yun?
Mm.
Lami gyud pani ito. <laughs> Murag wa pa kay kaon ganiha bay.
Wa.
<laughs>
Way kaon. <laughs> Karon ni ko tingog ni gahapon pa ni sud.
Mm.
<laughs> Sakto sa lambot ba ang lechon.
Wah.
Tapos nanuot talaga yung lasa. Mm.
Tiil ba?
Mm. Ayun.
Sugam kaon din mo ba?
<laughs> Kaming dalawa pero one, ubos agad ang yung, yung sa tiyan ba? Awan laman sa three D ba so? Mm. Solid.
Grabe muka.
Muli.
Hindi kamahayan, lami yun eh.
Lami eh. Yung, yung buto ba? Mm.
Cheers, bay.
Cheers. Coke, soft drink.